Nagayong katok ng katok. May katok ng katok din sa labas. May zombie ata. <laughs> Bessie.
Oh.
Nahulog. Ano yon? Malambot pa po ang yelo. <laughs> Food Panda po. Meron akong bisita kasi dinala nila yung mga padala sa akin ng TikTok. <laughs> Sa amin ko kasi ina-address. Kasi walang nare-receive dito sa bahay, nasa trabaho ko. Coco, pangatal na. At gutom na gutom na. <laughs> Ayan, at magpipiga na ng kalamansi. Bessie, magpiga na ng kalamansi, Bessie. Madaming, madaming lomi. Busog si Bessie. Happy birthday, Bessie.
Yun, may dadating.
May dadating babaeng maganda. Nagpatak yung kutsara. Nakaharap. <laughs> Kakain na kami. Walang hihinga dapat. <laughs> Naka-video. Nakikita yung tiyan ko malaki. Kain tayo, mga kalomi. Ng lomi. Ito ay loming lipa. Bessie, smile ka naman. <laughs> Annabelle. Oo. Ayan. Unang subo, sahog agad. <laughs> Oh. Naghuhugas na ng pinagkainan. May bisita ako. Nandito si Annabelle. <laughs> Nandito si Annabelle. Hi ka, Bessie.
Hi.
<laughs>